Hello mga kasari! Hello mga sisi ko! Good morning! Napaaga tayo ngayon. Time check is alas 10 pa lang ng umaga. Katatapos ko lang nagkape. Ayan, nabubulol na ako. <laughs> Katatapos ko lang nagkape. Umalis si Kuya Dave ng maaga. Pumunta sa bangko para makahabol sa mga bayarin. Ayan mga sisi. Okay, so, kumusta mga kandidato ninyo? Panalo ba? <laughs> Kahapon pala, alam nyo ba? Kunting share lang. Wala akong plano na magboto. Hindi ko nga alam kung <laughs> sino yung tumatakbo dito sa amin na barangay kapitan. Wala talaga akong plano magboto. Kaya lang umalis kami kahapon na kasama yung mama ko para magpa-laboratory siya. Ayan, pagpunta namin doon sa clinic, close pala. So sabi niya, magboto daw siya kasi kailangan sa mga senior citizen na magboto. Yun na nga, sinamahan ko na lang yung mama ko doon sa school at nagboto na rin ako. Ayan. Buti na lang may mga nagbibigay ng mga flyers doon na yung dating ano namin dito. So yun na yung <laughs> gi-follow ko na lang. Kaya ayan, di ko pa alam kung nanalo ba ang manok ko. <laughs> Mga sisi. Okay, so for today's vlog ay mag-unbox tayo at konting share-share lang kung ano yung meron dito sa ating sari-sari store. Kasi ngayon ay katapusan ng buwan, October 31. Dapat meron akong vlog mga sisi. Mag-unboxing tayo ng item. Tulad ng sinabi ko na nabudol na naman si Ate Rosie. <laughs> Ito pa, ayan. Tingnan natin kung ano bang mga mukha nitong mga nabudol ko. <laughs> Nabudol ko ng mga item na pinamili ko. Ayan mga sisi. Pinagalitan ako ni Kuya Dave kasi lagi daw akong nagpapadeliver. Wala na daw kaming pangbili ng paninda. Kalbo na daw yung tindahan namin kasi lagi daw ako nagpapadeliver. Sabi ko, oy, wag kang magalit sa akin dahil yung mga binabayad ko sa mga pinambili ko ay pera ko po yon, sahod ko yon. <laughs> Kuya Dave, wag kang ano dyan. Ayan, may pera ako. Kung siguro kung wala akong sideline, <laughs> sideline talaga mga sisi. Siguro kung wala akong sideline, hindi naman siguro ako mamimili ng mga ganito, no? Alangan naman yung benta ng tindahan ay pambili ko. So sa mga sisi ko dyan, so share ko lang sa inyo yung mga pinamili ko ng mga anik-anik ko ay hindi po yan pera ng tindahan. Naku po! Wag po nating galawin yung pera ng tindahan kasi yun po yung dahilan na malugi tayo saka sa shopping. Kaya ako naman bumibili kasi meron naman tayong sideline. Kunting sideline lang naman, di ba? Artista tayo mga sisi. Artista tayo sa <laughs> YouTube and artista tayo sa grocery. <laughs> Di ba? Ayan. Okay, so ayan, kahapon, kasama ko yung mama ko, pumunta kami sa pharmacy. Tapos may bumili ng disposable gloves. Naisipan ko na wala na pala akong ganito. Ayan, wala pala akong ganito dito sa aming tindahan. So, bumili na lang din ako. Medyo mahal lang.
So, benta ko is 20 pesos isang pares na. Pero ang gloves mga sisi ay depende. Meron kasing napakanipis, meron ding makapal. Ito kasi makapal, kaya 20 pesos ang pair. Ayan, niripak ko na lang. Kasi may mga maghahanap din ito mga sisi, mga estudyante, kahit na hindi estudyante, basta may maghahanap talaga. At least meron ako maibigay. 6 na pair lang naman yung binili ko. So, 20 pesos ang benta ko. And yung ano, yung pony na pinakita ko sa inyo before, na nabili ko sa Shopee, ayan, niripak ko na. Ito yung malalaki lang muna yung inuna ko. Isasabit ko to mamaya doon. 10 pesos, 3 piraso na kasi malalaki siya. 10 piso, wala kang mabili na 10 piso kung sa mall ka bibili ng mga ganito. Walay na nakarepack na 10. So dito sa akin ay 10 piso. Bawing-bawi ako sa puhunan ko na 54 pesos ang pack. So ito ay sobra kalahati po yung kita natin. Okay, so buksan ko tong kararating at mainit-init pa na ito ay nabili ko lang dito sa amin. Yung mga online seller, ayan, nanonood ako, tapos mine, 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 ganyan. <laughs> Mine, paunahan. Titingnan ko kung ano ba tong na-mine ni Ate Rose ninyo. Ayan. Share, share lang ang mga kaganapan sa mga buhay-buhay namin, natin. Ayan. Okay, so nakabox siya. Nakabox siya mga sisi. Ayan. Open natin kung ano to. Maganda ba to? Kasi syempre, binuksan ko to sa harapan niyo para surprise din. Okay, charan! Ito ay towel. Kasi wala na kaming towel ni Kuya Dave. 1, 2, 3, 5 towel. 200 ito mga sisi. 200 pesos. From ano kasi to, Japan. Yung mga Japan surplus. Yung mga binebenta niya. Kahit ano na lang. Ayan o, 5. Tingnan natin kung ano ba siya. Malaki ba siya o. Titingnan natin yung quality ng towel. Ano ba siya kalaki. Wait lang. Ano kasi to yung parang ano sa ibang bansa ba na siguro mall pull out tawag nila. Ayan. So ganito siya kalaki. Sakto lang siya kay Kuya Dave. Ayan o. Ayan. 5 ganito. Labhan ko pa to. Bigay ko to kay Kuya Dave. Kasi nga pag aalis siya, meron siyang madalang towel. Pangpunas ng mukha ni Kuya Dave. Ayan. So, kanya na lang siguro to kasi akala ko mahahaba. Para lang pala siyang ano, oh, ayan, parang panyo. Ayan. So, bigay ko lang ito kay Kuya Dave. Next, na nabudol si Ate Rose. Tingnan natin itong malaking plastic. Charan! <laughs> Sayang pa tong ano, cellophane. Wait lang. Lupitin na lang natin kasi magamit pa natin ito dito sa ating tindahan. Ganyan na lang. Huwag natin punitin. Sayang pa.
Tapos si Kuya Dave pala, pagkatapos sa bank, pagkatapos niya sa bank, punta siya ng palengke. Namili siya ng mga para sa palengke. Alam niyo naman, bukas ay ano na, undas. Araw ng mga patay, holiday. Kaya kailangan bukas wala lang aalis. Teren! Ten, ten. Tingnan nyo naman ang ginagawa ko mga sisi. Unahin natin itong tatlong maliit na, ayan o, chain. Chain. So ito ay para kay Kring Kring. Minsan, pupunta ng school, gusto niya mag-t-shirt lang daw. Ayan yung magsuot ng mga sexy-sexy. Uy, okay naman. Maganda yung, ano, yung cotton, makapal, ayan. T-shirt to ni Kring Kring. Small size siya, pero, ano, ang laki. Ayaw niya kasi yung pangbabae na, ano, na t-shirt, yung parang masikip sa katawan. Gusto niya yung sa panlalaki. Kaya ito yung kinuha ko. Small siya, pero napakalaki. Yan. Okay, kulay blue. Ganda ang tela. Ito ay nagkakahalaga lang naman ng 150. Mura lang mga <laughs> sisi. 150. Okay. Next ay itong, yan, kulay red. Gusto ko yung kunin kong kulay, yung mga pastel kulay, color, yung mga light color lang. Ito kulay red. Small size rin siya. Pero medyo makapal. Makapal pa rin. Yan, oh. Yan. Diba? Ito ay 150 pa rin. Makapal, tapos small. Yan. Next item. Ito ay parang short ito mga sisi. Halos lahat naman ito is 150 pesos. Pero napakaganda ng quality. Ayan, short ko to. Or kay Kuya Dave na lang siguro. Kasya to sa kanya. 150 pesos. Para kung nagbenta sa inyo. <laughs> 150 pesos, makapal. Ayan, sa kasya to ni Kuya Dave. So, kay Kring Kring and kay Kuya Dave. Ito yung akin, last. Cheren! Tingnan nyo naman yung ginagawa ko. Ayan. Ito ay yung blanket. Blanket na pa-LB-LB ko, no? Pink, kulay pink. Ang ganda ng kulay. Tingnan natin yung quality ng kanyang tela. Naku, napakalambot mga sisi. Ito ay nagkakahalaga ng 400 pesos. Pesos. Lo, grabe. La, ang lambot. Ay, ang sarap.
Ako mga sisi, ang sarap talaga. Yan, kulay pink. Hindi naman ako mahilig talaga sa pink. Pero plan ko <laughs> sana itong ibigay kay Kring Kring. Pero parang nagustuhan ko yata. Akin na lang. <laughs> Kulay pink. Maganda din to pang regalo kasi meron siyang kasamang box. Wait lang. Ayan o. Kung ano yung kulay niya, meron din siyang kasamang box. Yan. Lagay natin sa box kung ito ay ibibigay ko. Pero kung gagamitin ko, sorry na lang. <laughs> Ayan. Okay. So, mga sisi, kayo ha, huwag kayong magpapabudol kung wala kayong extra income. Kasi nga, o yung iba baya, no? As ina-addict na sa pagsa-shopping. Tapos, yung benta ng kanilang tindahan, yung mga, doon nila kinukuha yung pangbayad ng mga binibili nila. Totoo talaga yan. May nangyayari na ganyan. Kaya kung wala kayong extra income or syempre, alam niyo naman sa panahon ngayon, wag na lang tayong mag-order. So sabi ko kay Kuya Dave, hayaan mo na lang ako mag-order kasi meron naman akong extra income. So yun na nga mga sisi, naputol, may bumili na wala na tuloy ako. Basta yun na nga, kung meron tayong mga extra pera, so pwede tayong bibili. Pero kapag wala, pera lang ng tindahan talaga yung inaasahan natin. So maglilimit talaga tayo kasi pag sa tindahan natin kukunin yung pera, naku, darating talaga ang panahon na mauubos yung pangpuhunan <laughs> natin sa shopping. <laughs> Okay, thanks for watching mga sisi. Hanggang dito na lang. See you next vlog. Bye for now. Love you all. Mwah.